Sa Aking Mga Kabata. Kapag ka ang baya'y sadyang umiibig sa kanyang salita kaloob ng langit, sanlang kalayaan na sa himpapawid, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayon, mga kaharian, at ang isang tao'y katulad, kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamanin kusa, katulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat ang poong maalam tumingin ang siyang naggawad, nagbigay sa atin. Ang salita natin huwad din sa iba, na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una.